Tulin! Konting tulin!
Manuel! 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 Nadisgrasya yung tigsa sampung libong piso natin. Tingnan mo ito, dyaryo. Kaya pala ganyan ang tapas ng mukha niyang hayop na yun eh. Manggagancho pala yun eh. Napagbili ang lahat ng bahay at lupa't hayop ng mga tiga rito.
Si Itay, alam ba niya?
Nandun, tumaas ang presyo ng dugo sa kahihiyan.
Duda na nga ako eh.
Ariel, ang kabayo.
Oh, Rufo! Dala ko na lahat ng mga bisa nila. Tayo na sa bahay at pagkapalitan na. Kaliwa ng usapan natin, di ba? Pagdala ko ng mga bisa nila, bibigyan naman nila sa akin ang kakulangan nila.
Hindi bisa, Chavez. Ikaw ang magbabayad sa amin. Yung tigsa sampung libong kinuha mo sa amin noon, ibalik mo. At yung bisa sinasabi mo, lamunin mo na.
Teka, teka, teka. Hindi kita maintindihan, ah. Ah, siguro nabasa mo sa dyaryo ang balita. Eh, huwag ka maniwala doon. Gawa-gawa na ng reporter na galit sa akin yun, eh.
Gawa-gawa, dalawang daang kaso. Chavez, ayokong mapadagdag ang demanda namin laban sa'yo. At saka isa pa, ayokong mapahiya sa mga tiga rito. Kaya ibalik mo yung pera namin ngayon.
Bueno, kung yun ang desisyon nyo, wala akong magagawa. Isusoli ko sa inyo lahat ang pera ninyo. Pero kailangan lumuwas kayo sa Maynila at doon sa opisina ko ibibigay.
Dito mo kinuha, dito mo ibalik.
Rufo naman, nasa bundok tayo. Saan ba ako kukunin ang pera?
Utusan mo yung mga bata mo para bumalik ng Maynila. Pagkakuha ng pera pagbalik dito, pwede ka nang umalis. Sa ngayon, ikaw, Chavez, maiiwan dito. Huwag mo kong talikuran, kinakausap kita!
At ako naman ang bahala sa'yo.
Mga kabaryo, labanan natin!
Tama na! Tigilan niyo na yan. Bahala na muna kayo rito. Pupunta ako sa kampo.
Mga kasama niya, Manuel!
Hindi na panluloko tong kaso natin. Murder na. Paano tayo ngayon?
Ako tatanungin mo, pare-pareho tayo may problema ngayon. Ang importante, makaalis tayo sa lugar na ito.
Pamer! Si Manuel, sinusundan tayo!
Ano?
Ano?
Dali mo! Tuloy na mo!
Bilisan mo!
Abutan yata tayo ah.
Ha? Hoy! Paspasan mo! Bilisan mo! Pag inabot tayo, babarilin kita! Paspasan mo pa! Bakit ako tatanungin mo? Kayo! Tignan nyo!
Nakasabit sa tagiliran!
Ha? Hoy! Isabit mo sa alambre! Isabit mo!
Ayun! Nahulog na si Manuel!
Ay!
Bantay, Pamer!
Ah! Oh, bakit dito mo pinasok? Nadala mo eh. Tama na! Mga katwira ka pa! Sige, baba!
Kasi magmaneho eh! Wala kang ingat!
Kaya balata mo na, Pamer! Ba! Ah! Doon tayo sa gubat!
Sige, tara na!
Okay, okay. On the double! Move! O, dali nyo! Move on the double!
Teka, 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 teka!
Anong gagawin nila sa atin?
Delikado tayo sa umabol. Dali natin yung babae. I-hostage natin.
Lalaki! Doon sa bundok!
Okay, men. Puntahan natin.
Tay! Baka kung ano mangyari kay Belen.
Ano yung putukan na narinig ko? Ano nangyari?
Po, nabaril.
Bakit maraming tao?
Nasaan si Manuel?
Humabol. May mga pisin na rin doon.
Bakit isang demonyo lang ang napatay?
Eh, si Belen nga daw natangay eh.
Ariel! Yung kamagong! Daanan mo kila mga sotero!
Huwag ka naman laban. Dito hostage ka namin. Sa Maynila. Ka!
Pamer. Kabayo!
Hoy! Kayong dalawa! Puntahan nyo! Hulihin nyo!
Hoy! Ambo! Asan yung kabayo? Noy! Ambo!
Laro tayo, Totoy. Laro tayo, Totoy.
Sige, Pandak. Laro tayo, Pandak.
Totohanan na to, Totoy.
Totohanan na to, Tatang.
Sarge!
Sir.
Dito kami. Umuwi kayo ron.
Okay, Ben.
Ano yung tinatawag mo?
Hindi mo yan.
Mga kasamahan mo.
Eh, ewan ko.
Take them! Yes, sir. Tayo!
Manuel! Manuel! Doon nila dinala si Belen. Tayo na!
Oh, sabi mo si Manuel, eh nakapatid yun ah.
Halika na!
Manuel, isang mahaba at isang maikli ang dala nila. Paano tayo lalaban?
Asan?
Andito lang ah, di ba?
Huh?
Oh.
Hayop ka! Demonyo ka! Ikaw pupunta sa impyerno!
Tama na! Baka mapatay mo yan eh!
Ikaw! Ikaw!
Belen! Tama na! Mapupunta ka sa impyerno niyan eh!
Bitiwan!
Sumama ka sa akin. Ikaw ang managot sa ginawa ng amo mo.
Wala eh. Ayaw?
Suplado pala yung kamagong na yan, ah. Kala ko ba yung mahusay makipag-usap yan? Maledukado pala eh. Eh, nung nag-usap kami doon, sumagot dili.
Hindi naman siguro, Mister Beltran. Dangan nga lamang at kamamatay lang ng kanyang ama eh. Kayo man ang mamatayan. Siyempre, hindi rin kayo masaya.
Isang daang libo, ayaw pa, tinanggihan, para lamang sa isang laban sa arnis kay Lorenzo. Isang daang libo? Teka, teka, teka. Sino yun? Hinto mo, hinto mo.
Superior! Superior! Magandang umaga sa inyo. Muy bien, muy bien.
Anong kailangan? Nag-iensayo kami, huwag kayong istorbo.
<laughs> Hindi naman siguro masamang humanga. Ako si Zenon Beltran. Gusto ko lang maging kakilala at kaibigan ng mga taga-Mabolo. Lalong-lalo na ikaw. Napakahusay mo sa arnis. Ibig kitang aluking lumaro niyan sa Maynila.
Si Lorenzo. Kilala niyo bang kriminal na yon? Naglalaro daw ng arnis sa Maynila yon.
Si Lorenzo. <laughs> Si Lorenzo ang pinakamayamang manlalaro ng arnis at walang makatalo sa kanya. At ngayon namamarali na mula rito hanggang Maynila at wala raw sino mang mananalo.
Ariel Salgado po.
Hindi ako recruiter na katulad ni Chavez. Kaya lamang ako naging interesado sa lugar na ito ay dahil sa kahambugan ni Lorenzo, na kriminal. Kamo, ha? Naisip ko na kung dito siya nagmula, dito rin ako makakakita ng pantapat sa kanya. Ikaw.
Sa palagay niyo, Mister Beltran, pwede na ba akong itapat kay Lorenzo?
<laughs> Nasa ayos mo, nasa kilos mo. Magiging dehado ka lamang dahil sa kabataan mo. Pero matinding dehado. <laughs> Magugulat silang lahat.
Hindi pa natatapos ang sampung pagbibilog ng buwan, Ariel. Hindi mo pa ganap na naisasagawa ang paglipad tulad ng isang ibon at ang pagpapatianod sa hangin tulad ng tuyong dahon.
Ikinalulungkot ko. Pero si Lorenzo ang dahilan. Kaya lamang ako nagsasanay, humawak ng arnis. Ang hangad ko ay makuha kong kamagong. Ang misyon ko ay sugpuin ang kalupitan ni Lorenzo. At ito ng pagkakataon ko.
Superior! Mahusay magsalita ang batang ito. Matatag! Ngayon pa lang, sinasabi ko na, babagsak sa'yo si Lorenzo.
Ariel!
Nagpakabigla ka sa desisyon mo. Linapastangan mo pati ang kamagong. Akin na yan!
Hindi! Kailangan ko siyang harapin. May utang siyang dapat pagbayaran. Ngayon, kung gusto mo akong tulungan, pahiram mo sa akin ng kamagong.
Pag gagawin mo pagharap kay Lorenzo, Ariel, hindi mo pantatapos ang takdang panahon ng iyong pagsasanay.
Malakas na ako! Matatag! Ano pa bang kailangan ko?
Linis ng puso, talas ng isip. Kung tatag at lakas lamang ang kailangan upang maging karapat-dapat sa kamagong, kahit si Lorenzo may karapatan na. Pero hindi sapat ang tigas ng laman at lakas ng tuhod lamang, hindi.
Ayokong isipin ang maaaring mangyari sa'yo sa kamay ni Lorenzo.
Huwag ka na mag-isip. Di ako duwag. Lalaki ako. Di ka tulad mo!